So yo, what's up mga brad? Itong unit namin mga brad ay hindi lang po to para sa amin. Ah, baka isa po sa inyo na meron pong ipakarga tulad nito, ah, may naglipat bahay po dito. Itong unit namin mga brad, itong unit namin ay hindi lang po to para sa amin.
Eh, nagtabang.
Kung kung hindi, para po to sa ating lahat. Baka isa po sa inyo na meron pong ipakarga ay huwag lang po kayong mahiya pag P M or tumawag po sa amin. O sa katulad naming box maker na wala pong ma makargahan or mahirap po kayo paghanap ng makargahan, so huwag lang po kayong mahiya sa pag-P M sa amin or tumawag lang ba sa aming cellphone number. Ayan po ang uh, tulad ngayon, may naglipat bahay po galing sa Talisay patungo po ng South Cebu. So ayan po ang ating karga ngayon. <laughs> Ala, <laughs> ala, murag kaila man ko ana.
Oscar!
Oscar! So yo, what's up mga brad, nandito na po tayo sa Dalaguete. Anong lugar po to?
Paling-paling Dalaguete, Cebu!
Hmm. So nandito po tayo sa Paling-Paling Dalaguete South ng Cebu. Ayan, kasama po ang buong team natin.
What's up mga bro?
Ayan.
Oscar is here!
<laughs> Ala, murag kaila man ko ana. Usumo na kayo ng padagat, guys. <laughs> Magpakanal na po ta. Oscar! Oscar! So, sakto po, pagpunta namin dito, may pista pala. Ayan. Pagdating po namin dito, pakals agad. Ayan. At ito po si Commander. Pakals. Shout out, Vince Vlog. Yan, pakals agad.
Agad.
Saktong-sakto po, pagpunta namin dito, may pista. At ito po ang isa sa ating team, may sinisit up po. At ang sabi nila may disco pa raw mamayang gabi. So babalik po kami mamayang gabi dito. Ayan. So ayan ang kanilang chapel. So yun po ang mga sound tech nila. Nagsimula na po sa pagsisit up. At ito po ang time kinakagabihan. Yun po ang time sa pagbalik namin. Yan po si Commander. So karon mga brad, naa naa mi dire sa Mantalongon Cemetery. Naa mi dire kay matag uli gid na matag uli gid namo dire. Muagi gid mi dire sa lubong sa papa ni Commander. Ayan. Kada uli gid namo dire kung makaari mi, muhapit gid mi dire. Bisan wala mi nagkita. Bisan wala mi nagkita niya kay wala naman siya pagkaminyo namo. So ako gyapon siyang giila. So kadaan hi kadaan hinamo moagi gud mi dire og buko kandila. So karon pabalik, so karon mobalik na pod mi sa syudad.